Good morning po sa inyong lahat, mga kababayan. J D B uli ang inyong abang lingkod. Um, pag-usapan natin ito. Itong uh, mga missing sabongeros. So, General Torre, handa na ba kayo? <laughs> Kasi po bakit? Di ba ang inaakusahan dito ni Dondon ay eto pong si Charlie Atong Ang at si Gretchen daw po na mga ano mga may kinalaman diyan, mga nag-utos na ilig, na iligpit etong mga nangchuchope sa sabungan. Bigyan ko kayo ng isang sample na ano na video nung uh, nangchuchope. Eto po.
Huli talaga ng mga mandadaya.
Ayan na, nagsalita na rin si ano si Chavit Singson diyan ha.
Dapat lang binubugbog yan o pinaparusahan kung gusto nila
Pareho rin ang binanggit ni Boying Remulla yan. Nahanap ko yung video, lintik na yun, nawala. Uh, nasa F B dati yun eh. Pero parang itong nakarang araw, araw lang na sinasabi nga ni Boying na yung mga nanguhuli, mga nagchuchopi na yan, binubugbog talaga yan. Yan. Kaya lang, etong nangyari na to, eh, nauwi na pina, sa patayan, pinagpapatay na. Yun na, mali na yun. Oh.
ng
Ito pong issue na to, itong mama, ay nahuli po siyang pinilay niya yung manok. <laughs> Lukluk pinilay. Ay nako, marami kasing klase ng panchuchope. Ang simple lang naman po niyan, pinahihina nila yung kakayanan ng manok na ano na manalo. Tapos yung manok na yon, pwedeng dala-dala nila, ay pwede naman po na pinipilayan yung sa kalaban na hawakan, babalian. Ganon, para hindi makapalo ng maigi. So ito pong uh, lalaki, nahuli ho siya. Ang sabi ron sa nakita ko ng video na yan, eh pinilay niya yung manok. Tignan niyo ang nangyari sa kanya. Tsaka yung sinasabi ni Chavit.
justice agad.
Kaulit.
Araw, may mga nahuhuli talaga ng mga mandadaya. Dapat lang binubugbog yan o pinaparusahan kung gusto nila ng justice agad. Kung dedemanda mo kasi wala mangyayari. Iyon naman, iba naman
So, may mangyayari naman, yun nga lang matagal. Di ba, gagastos ka ng malaki. Tapos wala ka namang mahihita sa kanila. <laughs>
yun. Kung talagang pinatay sila, eh, hindi tama yun.
Ipapaliwanag ko sa iyo, ano, kami, kami magulang, daw magtios kami, lumaban na kami ni parehas.
Tignan nyo ah.
Grabe ang sakripisyo kami sa manok. Tapos ano kayo nagigibo nito? Ha? Ang gusto yung gigibo nito? Oh. Oh. Ha? Iya, kamu kumurong ko mo kayan. Hmm. Kumurong ko mo kayan. Ha? Ninong, tama na. Hoy, no, no, no. Tama na, sinawat na, inawat na. Oh, ha? Kaya, sina, sina. Tama na. No, relax na, no.
Grabe, no? Binatukan siya. Oh, yan ang sinasabi ni Chavit Singson, ha, na dapat nga raw ano eh. Tsaka meron pa sinabi si Singson, sabi nga niya, eh siya raw po ay naniniwala, no, na si, ano ito ba yun, na play ba yun?
Yan o pinaparusahan kung gusto nilang justice agad. Kung dedemanda mo kasi, walang mangyayari. Iyon naman, iba naman yun. Kung talagang pinatay sila, eh, hindi tama yun.
Diba? Putol pala yan. May karugtong pa yan eh. Sabi nga niya, eh ako naniniwala ako na investor lang dyan si Gretchen Barretto, sabi niya. No? Hirap kasi maghanap ng mga buong video eh. Yan. Yan, pinilay nila para tumaya sila sa hindi tyope. Kaya malaki ang nawawala. That's correct. Diba? Alam mo yung mga tyope na yan, sindikato rin yan eh. Small time, big time. Yan. Kaya nangyayari po, eh, namomonitor na rin sila paulit-ulit. O di, ano, nade, pinatay tuloy yung iba. Diba? Ngayon, ah, uh, balik natin to. Saan na yun? Ito pa. Yan. So, itong video na to naman po ay kahapon ito, no? May nakuha sila ten meters po mula po dyan sa dalampasigan, nakita nila na may mga sako. So sabi po ng mga loko-loko, <laughs> ng mga D D S, eh himala daw na kusang luma-, lumutang, lumapit yung mga ano, yung mga sako ng mga buto. Sinasabi nila, tanim buto na naman daw yan, tanim bangkay, anak ng putya, nakasanayan talaga, di ba? Uh, no, sa panahon ni Duterte. Oh. Tanim bala. <laughs> Tanim droga, yung mga ganon. And so, ang uh, nakuha po nila diyan, eh, mga nakasako. Paano po ba kasi nila ito na-locate, yung mga nakasako na yan? Meron silang ginagamit po na Japanese technology kasama nila na, sa, na ginagamit nila diyan. So, parang ano ba yun? Sonar ba yun? Nadidetect po nila yung mga itsura, para kang nag-ultrasound ng katubigan. Then nadidi-, nakikita nila roon yung imahe na meron bang nakaumbok ditong sako, yung ganon, meron bang uh, parang mga buto-buto dyan na nakaumpok. Kasi pag tao yan, di ba, nahulog dun sa ilalim, oh, eh di hindi naman magdi-disintegrate yung mga buto niya ng malalayo, magkakalapit din, lalo na may mga burak yan sa ilalim. So syempre paglubog doon, oh, sabi nga ng iba, nilalagyan niya ng pabigat, ilagay yan sa sako. Yan naman pong four years na sinasabi rin nila na four years na yung mga bangkay na yan, eh bakit eh ano, ah, tawag dyan, Hindi man lamang daw po napunit yung mga sako, hindi raw po nasira, yung ganon. Hala? <laughs> Hindi nila naisip na eto yan, no, katulad niyan. Diba? Oh. Yan, oh, dry yung sako. Diba? Kasi tinanggal na nila yung mga putik eh. Ano ba yung putik na yon? Galing po yun sa katawan niyang nabulok. Diba? Plus yung mga nagkaroon na rin siyempre yung sako ng seepage, mga, mga butas na maliliit, napasok ng burak, ganon. Pero yung mga solid particles po, nananatili. Ngayon, may mga napansin nga po ako rito na mga, mga ano, yung mga mukhang buto talaga ng tao eh. Katulad nito, backbone, ano yan eh, vertebrae yan eh. Backbone yan. Eto, scapula yan eh. Sa may balikat yan, sa, liko, uh, sa may likuran. Ito naman po, yung ano, yung banda rito malapit sa tinatawag ng coccyx, banda nga buto, pelvic bone yan. Yan. Hmm. Sabi ni Bato de la Rosa, they should dig deeper into their investigation. So may pinatutungkulan din po si Bato de la Rosa rito na dapat eh, laliman pa yung investigation and establish airtight case against the perpetrators nitong krimen na to. But I agree, I agree with Bato. Bakit po kasi? Nag-investigate si Bato de la Rosa dyan way back March uh, twenty twenty-two. No? O baka nga earlier pa eh. No, patapos na yung termino nila. Pero alam kong issue na to, nang pumuputok ito twenty twenty, twenty twenty-one pa eh. Yung issue na yan, yung mga missing sabongeros. Ngayon, nung nag-investigate si Bato de la Rosa, syempre, kinapos ng panahon, nauwi na sa botohan, di ba? Pero I agree na dapat. Bakit po airtight case? Kasi po, ang sabi nga ni, ano, ni Patidongan, pati sa Korte Suprema, maimpluwensya yung taong ito. Ang tinuturo niya ay si Chavit Singson. Pero gusto ko rin pong bigyang pansin dito. Ang sinabi nito ni ano, tong mga binanggit na mga pangalan nito ni Charlie Atong Ang. 'Di ba sa investigation ng March five, twenty twenty-two, may binanggit siya sina Patrick Antonio, Cascolan, uh, Arnie Teves, at uh, may iba pa na mga binanggit siya. So yung mga yan po dapat naiimbestiga, ma-investigate din po yan ng malaliman. 'Di ba? Kasi may napapansin din ako ron sa testigo na yun eh. Uh, meron siyang wini-withhold. Dapat kasi corroborative yung statement niya. Eh ang nauna sa kanya si Chavit. 'Di ba? Na uh, Chavit si ano si ano si Atong Ang nagsalita noon. Pero bakit wala siyang nababanggit tungkol sa mga tao na yun? Eh, twenty twenty-one. Okay, thank you, Hermie. Pero bakit wala siya nababanggit sa mga tao na yon? So may pinagtatakpan pa itong ano. Tsaka sabi rin ni ni Boying Remulla, aabot daw po sa sampu katao ang mastermind nito. Okay, so ibig sabihin, hindi ho po pwedeng i-single out lamang si Atong Ang. Hindi ko kinakampihan si Atong Ang. Ang sinasabi ko lamang po rito, be fair, lahat ng may dapat ng panag, lahat ng dapat na managot dito, panagutin, harapin, di ba, usigin ang mga ito. Yan. At ako naman din, hindi rin naman ako natutuwa sa mga nanchuchope kasi pangloloko yan eh, sindikato yan eh. Oh, kaya tuloy sila napatay. Di ba? Ayan oh, so yung mga buto-buto. Ito yung sa balikat, yung sinasabi ko kanina, scapula. Ayan oh, yung shoulder blade na sinasabi nila. Yan, ito vertebrae yan. Yung spinal cord. Oh, spinal column pala, sorry. Hmm. So ito yon, scapula. Yan oh. Yung pag gumaganon-ganon kang buto ritong malikot, ay malaki sa likod. Ito pa. Yan oh. Hmm. Dito po yan makikita. Yung kanina, yan, yan yung buto na yon. Ito yan, sacrum. Ito yung coccyx. Yung pagka napaupo ka at tumama yung pinakadulong buto mo, nako, alumpihit ka sa sakit. Hindi mo maintindihan dahil dito. Diba? So ito yon. Ngayon, yung buto kanina na malaki, are, ito. Ito yung vertebrae. Hmm. Or vertebra. Yan po. So ito yun, oh, yung sacrum. Nababad na sa ano eh, sa tubig eh, kaya umitim. Ito yung sacrum. Hmm. Okay, so ang kailangan na lamang po rito makuha ko, tingin ko sa tao yon. Ang kailangan po rito naman ngayong makumpirma ay D N A te-, through D N A testing, yun po ay kabilang ba sa isa sa mga nawawalang sabongero. Sinasabi nga na nasa thirty, thirty-four daw yung itinapon dyan, no, ng mga pat-, mga ano, mga sabongeros. At dinala sila doon sa Taal ng buhay pa at doon na po sila pinatay. Okay? Ganon. At saka hindi ho po pwede na idadump yung patay doon. Kasi po maraming mga fish pen. So most likely, pinatay sila muna, tapos saka sila sinilid sa sako, nilagyan ng pabigat para hindi lumutang pag namagana yung mga katawan. Okay, ganun yun. And then meron pa nga sinasabi na nakuha doon na sunog ng mga buto. Oh. Ngayon, eto naman ang sinasabi nila Jay Sonza. Sabi niya, four years nakababad ang sako sa tubig. Alat. Hello? Ang tubig Taal po ay hindi po tubig alat. <laughs> Tanga talaga to. Ang tubig Taal, originally, yan po ay, ano yan, ah, tawag dito, Yung part ng ano yan eh, part nung uh, isang malaking uh, bulkan, di ba? Tapos nung sumabog, tanggal yung gilid niya, hindi niya na ho nakuhang palakihin ang sarili niya. Nagkaroon na siya ng lawa at yun ay fresh water. Kaya nga, tanging dyan lamang po sa Taal Lake nabubuhay yung isang uri ng sardinas, di ba? Yung uh, tawilis yata yung tawag doon. Oh, matataba dyan sa ano sa Taal. Pero hindi po tubig alat yan. Sabi niya, at sulfuric. Dito I agree. Sulfuric yung tubig kasi nga bulkan yon. Yan. Alaman lang sira at mag-isang lumutang sa lawa at tumabi. Isa ho itong malaking katangahan. <laughs> ten meters po, malayo-layo na yon. And take note, take note ha, uh, since twenty twenty-one, ilang beses na pong pumutok ang Bulkan Taal. Diba? So yung mga deposits po dyan, oh, gumagalaw rin po ang lupa. Halimbawa, maghukay ka ngayon. No, maghukay ka. In five years, yung hinukay mo ng ilang ng uh, ilang uh, talampakan, paghukay mo ron, siguro mga ten feet, hinukay mo, hindi mo na doon makikita sa exact location. Hmm. Diba? Gumagalaw ang lupa. Lalo't yan, eh, tubigan yan. Tsaka hindi lumutang yun, tanga nito. Hindi, dito tanga eh. Journalist ito eh. <laughs> Kaya lang, pag nag-D D S, talagang magpapakatanga ka. Pwede ba lumutang yun? Kung lulutang yun noon pa, kaya nga nilalagyan ng pabigat. Eto. Yun pong sako na to, ayan, buti nga may gumawa nito. Sabi, sako kung saan ipinatong ang mga buto para makita mong tanga ka. <laughs> Tama. Ito po kasi yan, yung lumang sako. Hindi man lang daw nabutas. Eh, anong tawag niya rito? Di ba? Oh, yan, original na pinaglagyan ng buto na nakuha sa Taal Lake. Ito pang isa, Mike Scofield. Nagpapanggap na Mike Scofield na foreigner, eh, no? Uh, troll account ito eh. High-tech talaga, heartbeat detector ba ni Torre ang ginamit? Ang lawak ng Taal. Kakasisid lang may nakita na. Diyos ko, ang D D S talaga. Hindi nila po naisip, hindi may balita eh, na may technology ginagamit sila pang-detect. Ang tinitignan po doon, ano yung something na kakaiba. Po pwedeng titignan doon na meron bang nakaumbok doon? Di ba? Titignan nila yon. Oh, titignan doon sa lugar na yon na ano na marami bang mga magkakasama, di ba? Nakikita po yan doon sa ginagamit nila. At hindi po heartbeat detector ang ginagamit doon. Bakit ka gagamit ng heartbeat detector? Katulad ng ginamit kay Quiboloy. Eh wala naman ang heartbeat yung mga patay. <laughs> <laughs> Yeah, sonar. Yeah, sonar yung gamit nila. Thank you, Karen. 'Di ba? Talaga 'pag nagka-D D, nagpaka-D D S ka talaga, no? Masisi-, masisira ang ulo ng mga tao sa'yo sa katatawa. <chuckles> Gagamit ka ng heartbeat detector, hahanapin mo, patay. Susmaryosep. Kaya nga po eh. Pagka D D S talaga, sobrang, nako, proud pa sila ha. <chuckles> Proud pa sila sa ganyan. Hmm. Ayan, sabi rin po ng isa roon na napanood, nakita ko sa comment section nung mga ano, mga nagkukuha nung nung, uh, eto to yung nagdala nito. Yan. Sabi nila, grabe yung mga sumisid, hindi man lang nabasa. <laughs> Ito lang naman rin kasi kinaiinisan ko rito. Bakit po kasi hindi kayo nagsama ng vlogger? Sana nagsama kayo ng vlogger para kung ilang oras kayo dyan, nakatutok yung camera live. 'Di ba? Pag media kasi kapiraso yung video eh. Eh yan ba hindi ba mukhang basa yung mga yan? <laughs> 'Di ba? Pambihira tong mga to. Siyempre pagka na-detect nila na, oh, rito may nakita sa sonar. O di pupuntahan na lang yun. Eh, ba't mo pa idadive eh kung mababaw lang naman? 'Di ba? O baka nakuha na nila sa malalim, ten meters eh. O tapos dalhin nyo sa mababaw. Hmm. Loko-loko rin talaga tong mga to. Ay nako, pagka D D S talaga. Tsaka ayan o, tignan mo, no? 'Di ba? Alangan naman po magpunta yung mga yan, may dalang mga tangke ng hangin, mga oxygen tank. Kasi hindi sila sisisid. Ay nako. Buti nga po wala pang nagsabi na ito pong mga to, buti walang nagsabi na, hala, ba't nagdala kayo ng L P G? <laughs> Nakakatawa talaga ang mga D D S. Ay nako. Malabo pong buto ng aso yon. Paano ko po nasabi? Kumakain po ako ng aso. <laughs> Dati, namimiss ko nga eh. Dati, nung hindi pa pinagbabawal. Maliit lang po ang buto ng aso. Kumpara sa ano, kumpara po diyan. At saka kung yan po'y buto ng aso, hindi na po nila pag-aaksayahan yan na itap-, isako, itapon pa sa dagat. No? O kaya naman kung yan ay namatay, ay dagat sa lawa, o kung yan naman po ay namatay, normally ang mga aso po, binabaon nila sa lupa yan. No? Kung yan naman po ay buto ng kabayo, bakit isasako? 'Di ba? Eh, mas mainam pa na yan ay, kasi may mga nag-aalaga rin ng kabayo dyan eh. Katulad ng pumutok noon yung, ah, bulkan, 'di ba? Maraming mga kabayo ang napabayaan dun sa mga farm. Oh.
Eh kung kabayo yun, napakaliliit naman po para sa mga kabayo. Kung kambing naman, napakalabo rin naman. Di ba? Bakit eh, yung buto ng mga yun, tinahagis lang kung saan. Hindi na isasako pa. So, pero tignan natin ang resulta po ng, ng, ano, ng uh, D N A. At oras na masabi, nasabihin doon na ito ay buto ng uh, isa sa mga nawawala, na-identify kung sino, nako, patay tayo rito. Arestuhan. At hindi po ako nagtataka na yan ay maging accurate yan si Patidongan. Kasi ang paniniwala ko dyan, sila po, siya po ay kasabwat. fifteen years kasama ni At nila Atong Ang. Diba? So sila yung ano, sila yung uh, tagapatay. Sila yung may hawak ng security. Sila yung nasa operation eh. Nagbabantay ng seguridad ron. So ang ginagawa nila, uh, ang ginagawa nila diyan ay pag nahuli nila, tinutumba nila. Sila po yung mga tagapatay. And initially, siya nga po inakasuhan, kabilang yan sa anim na kabi, ano, anim na wanted noon, nakasuhan yan. Oh. Anong nangyari ngayon, pinagtakpan niya yung kanyang ano, yung kanyang uh, sarili na gawa kasi kapag uh, mer meron tayong witness protection program eh. Kaya lang sa witness protection program po ang nakalagay, yung least guilty, yun po ang qualified. Si Patidongan hindi pwedeng mag-qualify kasi kabilang siya ron. Siya yung isa sa mga tagapatay. <laughs> Kaya accurate na accurate siya. Kaya lang sana sabihin niya para maging least guilty siya, sabihin niya yung iba pa na mga salarin. Yun po dapat. And then si Charlie Atong Ang, kumanta na din po dapat. Hindi naman pwedeng siya lang, di ba? And then for Boying Remulla, since pinublic nyo to, i, ano nyo to, i, tawag dito, update nyo palagi ang taong bayan. Oh. Ito nga yung tanong ko eh. After niya, let's say si Boying Remulla na appoint na sa Office, Office of the Ombudsman, anong mangyayari sa kaso na to na biglang pinaingay niya? Di ba? Anong mangyayari dito? Hmm. Yes, today po, meron na namang nakuha dalawang sako. Hmm. Bago tayo nagsimula kanina, nakakita ko yun eh. Nakakuha na naman sila. Di ba? Ngayon, meron akong ano, meron akong uh, hino-hold pa na isang content. No? Iwan muna natin to. Meron ako isang hino-hold na isang content. Uh, isa ho sa biktima ni Patidongan noong twenty twenty. Anong nangyari roon, ano, uh, nanchochopi sila, kung ako nagkakamali.
Um, hinuli siya ni Pat-, ni Patidongan, isinilid na daw po siya sa sako. Sabi niya. <laughs> Tapos, mabuti na lang, papatayin na siya. Mabuti na lamang yung kanyang amo, nakatawag agad yung amo niya. And then, ang resulta po ay tinurn over na lamang siya sa kapulisan. Nakasako na siya. Kaya naniniwala ako talaga na nakasako yung mga pinatay. At naniniwala ako sila Patidongan ang may kagagawan niyan. Kaya alam na alam niya. Oh. At yung sinasabi niya na pinasunog ni Charlie Atong Ang yung mga ebidensya, yung mga cellphone niya, pinasunog. Ang tanong ko doon, bakit hindi ka nagtabi ng ebidensya para protection mo? Pang-leverage mo yun eh. 'Di ba? Kasi baka yung video na yun, <laughs> siya yung lilitaw doon na talagang ano, talagang uh, pinaka-perpetrator. Oh. Tapos eh baka may patong ang ulo kada mahuli. 'Di ba? Tapos sa video, boss, minahuli kami, ano, tira na namin 'to, magkano? <laughs> Ay nako. Tsaka pinatakas siya. Kung pinatakas siya sa abroad, ang tanong, tumakas ba siya? Kasi he was wanted eh. Oh. 'Di ba? Ang napansin ko pa rito, uh, mukhang pinahina ni Bato de la Rosa ang ebidensya. Kaya po yan si Patidongan ay nakapag-bail yan eh. Heinous crime yan. No? Pero nakapag-bail sila, nakapag-bail sila. Oh. Eh kapag nakapag-bail ka sa isang uh, heinous crime, ibig sabihin mahina ang ebidensya. Ba't ganon? Isinampa yung kaso, mahina ang ebidensya. Pero napakabigat ng usapin. Inimbestigahan pa. Di ba? So yun pa yung mga hinohold ko eh. Gusto ko sana yung tao eh magsalita. Kahit na ano, yung baka sabihin niya inimbento ko eh. Yun. Para malaman natin yung buong detalye. So kaya yung mga nagangalngal dati na uh, kinakampihan ko pa si Atong Ang, hindi ko kinakampihan. No, ang sinasabi ko lang, ah, dapat matapos na yung sugal ng sabong, whether eh, electronic o kaya tupada, dapat labag naman sa batas yan, dapat yan po hinuhuli. Yung mga ano, yung mga tawag dito, yung mga derby-derby, itigil na rin po yan. 'Di ba? Napaka-unfair eh. Tignan nyo ha. Kapag kayong aso pinalo ng kapitbahay nyo, merong merong ano, batas na nagpoprotekta, di ba? Pero pagdating po doon sa mga manok na uh, inilalaban ng patayan, parang mga gladiator, oh, pansaing na lang, isusugal pa, di ba? Mababaon sa utang ang bayad si misis. <laughs> Di ba? Pantuition ng anak, ibabayad pa, ipansusugal pa, panira ng pamilya. Di ba? So dapat eh, tigil na rin po yan, ibawal na yan dito sa atin. Yung mga sugal ng sabong na yan, kahit derby pa yan. Oo.